Good morning, mga idol. So, panibagong araw na naman tayo, panibagong pagsubok sa kalsada. Bibiyahe na naman tayo ngayong araw. Ngayong araw ay Lunes. So, try natin bumiyahe at sana makakuta tayo. Pagpasensyahan nyo na kung hindi ako makapag-upload ng mga video sa daan kasi nag-iisa lang yung camera natin. So, update update na ng konti. Kaya, let's go. So, unang biyahe natin, ang di-deliver natin ay susi ng sasakyan. Kaya so, let's go! Guys, na-deliver na natin yung parcel na susi dito sa may Miranda. So, bali binayad sa atin ni Madam is 60 pesos. Thank you. Salamat. 50 pesos lang po ang bayad doon. May nakatip tayo ng 10 piso. Kaya salamat, salamat, salamat. Thank you. Yun. Hanap tayo ulit ng booking, guys. Okay, wait lang, hanap tayo ng booking. Yan guys, pangalawang pick up natin. Kuha na natin. So, diretso na tayo sa drop off location. Let's go. Anim natin na drop off. So, hindi na natin nakuha ng video kasi medyo masilan po yung ating customer ngayon. Yung iba hindi nakukunan. Kaya patapyas-tapyas lang tayo, guys. Kaya hanap na naman tayo ng another booking. Dito muna tayo sa gilid, maghanap ng booking. Mamaya na lang ulit, guys. Okay, so andito na tayo sa drop off location ulit. So tinatawagan lang natin yung customer kaso hindi siya sumasagot. Kaya hanggang dito na lang po muna dahil ako uuwi na. Maraming salamat po. Paalam. Pasensya na kayo pala sa mga videos ko na hindi nyo na masyado nakikita yung mga delivery ko kanina. Dahil yung ibang mga customer ayaw nilang pa video. Kaya mangilan-ngilan na lang yung nakukuha ko. Wala rin akong kuhang video sa daan dahil ginagamit ko yung cellphone sa Google. Kaya maraming salamat po ulit sa inyong lahat at God bless po everyone. Bye bye.